Kailangan mong maniwala sa sarili mo. Kasi walang ibang taong maniniwala sa'yo. Yun ang harsh reality sa mundong to. Ako ngayon, gusto ko magkaroon ng sobrang daming milyon. Gusto ko magkaroon ng madaming pera. Gusto ko magkaroon ng magandang kotse. Gusto ko madami akong matulungan ng mga tao, ma-inspire sa akin, ma-motivate sa akin. Yun ang gusto ko. At yung ibang mga tao, hindi naniniwalang makakamit ko yun. Pero okay lang yun. Okay lang yun. Yun talaga ang mundong to eh. Walang maniniwala sa'yo. Pero as long na ako, naniniwala ako sa sarili ko, okay lang ang lahat. Naniniwala ako na yayaman ako, magkakaroon ako ng magagandang kotse, makakatulong ako sa mga tao, magiging pinakamalupit ako sa bloodline namin, okay lang yun. As long na naniniwala ako. Hindi ko kailangan ng approval ng ibang tao. Ganun ka-powerful yung mindset na yun na pag naniniwala ka sa sarili mo, hindi mo na kailangan ng approval nila. Ikaw na lang mismo, okay na. Ganun ka-powerful tong mindset na to. Kaya kayo din, kung nanonood ka dito, maniwala ka sa sarili mo. Huwag na huwag mong pagdududahan yan. Kasi pag ikaw mismo nagduda sa sarili mo, pag ikaw mismo hindi na naniniwala sa sarili mo, tapos ka na, kalaban mo na sarili mo eh. Sarili mong utak, kalaban mo na eh. Sarili mong utak, hindi naniniwala sa sarili mo. Ano yun? Ikaw mismo. Ikaw mismong tao ka, may mga pangarap ka, tapos hindi ka naniniwala makakamit mo yun. Talo ka na agad. Huwag na huwag niyong gagawin yun. Maniwala kayo sa sarili niyo. Okay? Kasi pag hindi ka naniniwala sa sarili mo, walang ibang tao maniniwala sa'yo. Believe in yourself because no one else will. Yeah? Believe in yourself because no one else will. Lagi mong galingan, Young G.